Naaalala ng kasaysayan ang mga magagaling na lider, ngunit hinding-hindi ito makakalimot sa mga masasama nitong pinuno. Sa kasaysayan ng Roman Empire, ating nasaksihan ang pag-usbong ng mga magagaling na emperador kagaya ni Augustus Caesar, ang unang Roman Emperor, si Trajan, ang emperador na nagpalawak sa imperyo, o si Marcus Aurelius, ang Philosopher King. Ang kanilang kontribusyon ay lubos na nagpabuti at nagpaunlad sa pamumuhay ng mga mamamayang Romano. Kaya naman, hanggang ngayon ay inaaral pa rin sila para maging gabay sa kasalukuyang panahon. Ilan sa mga dakilang kontribusyon ng mga lider na ito ay ang pagpapakalat ng Western civilization sa iba't ibang sulok ng daigdig, pagtatatag ng mga institusyon kagaya ng pamahalaan at justice system, pagpapatayo ng mga naglalakihang infrastruktura kagaya ng Pantheon, aqueducts at Colosseum, pagpapaunlad ng agham at teknolohiya at napakarami pang iba. Sa kasamaang palad, hindi lahat ng mga emperador ng Rome ay kagaya ni Augustus Caesar, Marcus Aurelius, Trajan, Hadrian at Antoninus Pius. Bagkus para sa episode nating ito, ating aaralin ang kanilang kabaligtaran, ang limang pinakamasasamang emperador ng Roman Empire. Si Nero ay ang pinakahuling emperador ng Julio-Claudian Dynasty na nag-ugat pa sa pamilya ng unang emperador na si Augustus Caesar. Noong 54 AD, siya ay naupo bilang emperador sa edad na 16. Nakamit niya ang kapangyarihan dahil na rin sa kanyang ina na si Agrippina the Younger, kung saan pinakasalan nito ang kanyang tiyuhin na si Claudius upang maging tagapagmana si Nero sa maagang edad. Sa loob ng 14 na taon, siya ay naghari sa Roman Empire at ito ay napuno ng iskandalo, pagmamalabis at kalupitan, hindi lamang sa mga ordinaryong mamamayan, kundi maging sa kanyang mga kapamilya. Nagpakita si Nero ng kawalan ng interes sa pamumuno at hinayaan niya ang kanyang ina at asawa na mamuno para sa kanya. Si Agrippina at Nero ay may kakaibang relasyon, kung saan si Agrippina ang pumipili sa mga mapapangasawa ng kanyang anak. Bukod dito, pinasok din ng pakilamerong babae na ito ang pamamahala ni Nero, kung saan inabuso niya ang kanyang impluwensya para paslangin ang kanyang mga kalaban sa politika. Ang hindi alam ni Agrippina, ang labis na pangingialam na ito ang magiging mitya ng kanyang buhay. Noong 59 AD, napuno na si Nero sa pangingialam ng kanyang ina at kanyang itong pinalayas.
Hindi pa man nakalalayo ang barkong sinasakyan ni Agrippina the Younger, ito ay pinalubog na ng mga tauhan ni Nero para siya ay patayin. Sa kabila nito, nakalangoy patungo sa dalampasigan si Agrippina, ngunit siya ay sinundan ng mga tauhan din ni Nero at pinagsasaksak hanggang mamatay. Sunod na naging biktima ni Nero ay ang kanyang sariling asawa na si Octavia. Dahil sa kagustuhan na muling makapag-asawa, kanyang pinapatay si Octavia at pinakasalan ang babaeng nagngangalang Poppaea. Sa kasamaang palad pa sa ikalawang asawa ni Nero, nang siya ay magdalang tao, paulit-ulit siyang sinipa ng kanyang asawa sa tiyan hanggang siya ay masawi dahil lamang sa isang maliit na argumento. Lubos na ikinalungkot ng emperador ang pagpatay na ito sa kanyang asawa. Kaya naman nang makakita siya ng isang kamukha ni Poppaea, agaran niya itong pinakasalan. Ang problema, ang kamukha ni Poppaea ay isang binatang lalaki. Pinaputulan niya ito ng ari at sapilitang pinakasalan. Nakilala si Nero sa kanyang masahol na pang-aapi at pang-aalipusta sa mga Kristiyano noong kanyang panahon. Ito ay dahil para kay Nero, ang mga Kristiyano ay banta sa kapangyarihan ng mga emperador dahil hindi nila tinuturing na Diyos ang emperador kundi si Hesukristo. Di mabilang na mga Kristiyano ang kanyang pinahirapan at pinapatay. Ang kanyang paboritong paraan ng pagpaslang ay ang pagpapakain sa mga Kristiyano sa mga mababangis na hayop. Marami ding mga witnesses ang nagsabi na ginawa niyang parang kandila ang mga Kristiyano, kung saan sinusunog niya ng buhay ang mga ito sa loob ng kanyang hardin para magsilbing liwanag tuwing gabi. Sa katunayan, si Nero ang pumatay kay San Pedro, isa sa mga disipulo ni Kristo sa pamamagitan ng pagpako sa krus ng nakabaliktad. Ang lugar kung saan pinatay si San Pedro ay kasalukuyang matatagpuan sa pinagtatayuan ng St. Peter's Basilica sa Vatican City. Dahil sa kanyang pagkamuhi sa mga Kristiyano, sila ang kanyang sinisi nang masunog ang Rome noong 64 AD. Ang malagim na kaganapan na ito ay tinawag na Great Fire of Rome kung saan nasunog ang Rome ng 9 na araw at malaking bahagi ng lungsod ang nasira. Dahil sa malisyosong paratang na ito ni Nero, maging ang mga ordinaryong tao sa Rome ay nagalit na rin sa mga Kristiyano at kanilang inatake ang mga kaawa-awang tao na ito. Bukod sa maramihang pagpatay, nakilala rin ang baliw na emperador na ito dahil sa kanyang pagnanakaw sa kanyang sariling mga mamamayan at maging mga senador. Sa mga huling taon ng kanyang pamumuno, umalis si Nero ng Rome at nagtungo sa Greece para maging aktor, manunula at kung ano-ano pang mga gawain na nagsanhi para lubos niyang mapabayaan ang kanyang tungkulin. Dahil sa kanyang pagmamalabis at kapabayaan, nagkaroon ng civil war at dineklara ng Roman Senate si Nero bilang public enemy na nangangahulugang pupwede siyang patayin ng sinumang makakita sa kanya.
Kaya naman noong 68 AD, nilisan ni Nero ang Rome kung saan nagtago siya sa labas nito. Sa kasamaang palad para kay Nero, habang siya ay nagtatago, kanyang nabalitaan na bumaliktad na maging ang mga sundalong kanyang inaasahan. Siya ay nawalan ng pag-asa at pinili na lamang na wakasan ang kanyang sariling buhay kaysa harapin ang galit ng taong bayan. Ang susunod sa listahan ng mga pinakamalulupit na emperador ng Rome ay si Caligula. Si Caligula, kilala rin bilang Gaius, ay namuno lamang ng 4 na taon mula 37 hanggang 41 AD. Ang kanyang tatay na si Germanicus ay tinuturing na apo sa labas ni Augustus Caesar, ang pinakaunang emperador ng Rome. Dahil sa kanyang lineage, masasabi talaga natin na si Caligula ay nakatadhana sanang maging isang mabuting emperador. Ayon sa mga tala, ang pamamahala ni Caligula ay nagsimula sa mabuti, ngunit unti-unti itong naging masama. Sa loob ng 4 na taong pamumuno, nagdulot siya ng matinding kaguluhan sa pamahalaang Romano, kung saan kanyang tinarget ang Roman elite. Una, hiniling niya sa Roman Senate na gawin siyang Diyos at sambahin ng mga Romano. Dagdag pa riyan, sapilitan din niyang kinuha ang mga asawa ng mga senador at ginawang kirida at binahay ang mga ito. Ipinag-utos din niya na ipapatay ang lahat ng taong hindi niya pinagkakatiwalaan at tumutuligsa sa kanya. Kanyang tinarget ang mga Romanong nasa matataas na posisyon kagaya ng mga senador, mga court official, at maging leader ng kanyang Praetorian Guard. Nagtayo din siya ng napakaraming mga bahay aliwan sa Rome at tahasang pinagsasamantalahan ang sinumang kanyang gusto. Matapos niyang gawin ang mga kawalanghiyaan na ito, ikinukwento niya ang kanyang ginawa sa kanilang mga asawa o kamag-anak. Hindi rin nakaligtas sa hayok na emperador na ito ang kanyang mga kamag-anak, kung saan pati ang mga ito ay kanyang sinasamantala. Isa sa kanyang pinakamalaking kabaliwan ay nang iluklok ni Caligula ang kanyang kabayo para maging konsul ng Roman Senate bilang tanda ng kanyang galit at pangungutya sa lahat ng mga senador. Nagkamit din ng makalaglag pangangyaman si Caligula sa pamamagitan ng legalized looting o legal na pagnanakaw. Kanyang tinarget ang mga yaman ng kanyang mga political enemies, kung saan sinamsam niya ang mga ito at dinagdag sa kanyang personal na yaman. Ang kanyang engrandeng pamumuhay at paggamit sa kaban ng bayan ay nagdulot ng pagkabankrupt ng imperyo na siyang nagresulta sa isang malawakang taggutom. Ngunit lahat ng ito ay may hangganan. Nagwakas ang kanyang panunungkulan nang patayin siya pati ang kanyang pamilya ng kanyang sariling Roman guard na si Caius Chaerea. Ang pagpatay kay Caligula ay naging posible dahil sa sabwatan ng Roman Senate at ng mismong mga palace guards niya, ang Praetorian Guards.
Ang ikatlong pinakamalupit na emperador sa ating listahan ay si Commodus. Siya ay anak ni Marcus Aurelius, ang kinikilalang The Stoic Emperor. Isa si Marcus Aurelius sa limang mabubuting emperador ng Rome kasama si Antoninus Pius, Augustus Caesar, Hadrian at Trajan. Ayon sa mga tala ng mga historian, hindi naman ganoon kasama ang kanyang pamumuno, ngunit siya ay naging pabaya dahil hinayaan niya ang kanyang mga kaibigan na magkaroon ng labis na kapangyarihan at makontrol ng mga ito ang Roman Empire. Si Commodus din ay naniniwala na siya ang reincarnation ng isang dakilang Greek hero, si Hercules. Isang tamad na pinuno si Commodus kung saan hinayaan niyang kontrolin ng kanyang mga kaibigan ang kanyang pamahalaan. Sa kasamaang palad para sa kanya at sa mga mamamayan ng Rome, sinamantala ito ng kanyang mga kaibigan kung saan nagbenta ang mga ito ng imperial favors kapalit ng kayamanan. Sa kanyang panunungkulan, tuluyang bumagsak ang halaga ng pera ng Roman Empire dahil sa walang habas na paggastos niya at ng kanyang mga kaibigan. Bukod sa paniniwala na siya ay isang Greek demigod, isa pang ilusyon ni Commodus ay ang pagiging dakilang gladiator. Sa sobrang pagkahumaling niya sa larong ito, kung ano-anong mga kakaibang hayop kagaya ng ostrich, elepante at giraffe ang dinala sa Colosseum at kanyang kinalaban. Pumatay din siya ng napakaraming tao sa arena nang walang kalaban-laban sa kanya. Ayon sa mga nakasaksi, ang mga kalaban ni Commodus ay kadalasang mga aliping walang armas o di kaya'y mga sugatan na para maggarantiya ang kanyang panalo. Sa kabila ng mga madadayang labanan na ito, may lakas ng loob si Commodus na maningil ng napakamahal na entrance fee sa mga tao para mapanood ng mga ito ang laban ng emperador. Dahil sa kanyang pagsali sa mga gladiatorial games na ito na para bang isang alipin, naging mababa ang pagtingin sa kanya ng mga tao. Noong 192 AD, dahil sa kanyang labis na pride at pagmamahal sa sarili, binago niya ang pangalan ng Rome at isinunod sa kanyang pangalan. Ang Rome ay tinawag na Rome Colonia Lucia Annia Commodiana. Hindi ito naging sapat kay Commodus dahil makalipas lamang ng ilang buwan, nakasunod na rin sa kanyang pangalan ang iba pang bagay sa imperyo gaya ng hukbong sandatahan, ang Senado at maging mga barko ng imperyo. Pati ang mga ordinaryong mamamayan ay hindi rin nakaligtas kung saan ang kanilang pangalan ay dinagdagan lahat ng Commodus. Noong bagong taon ng 192 AD, ninais ni Commodus na muling lumaban sa isang gladiatorial game bilang simbolo ng pagbabago ng Rome. Kagaya ng kanyang nakasanayan, naghanda si Commodus ng mga listahan ng taong kanyang papaslangin sa arena.
Sa kanyang listahan, nakasulat ang pangalan ng kanyang asawa at ilang mga mahalagang opisyales ng Roman Empire. Nang kanila itong malaman, agaran silang umaksyon para wakasan ang buhay ng baliw na emperador. Una siyang nilason ng kanyang asawa, ngunit hindi siya nasawi dahil kanyang sinuka ang pagkain. Para tuluyan si Commodus, nagpadala ang kanyang mga kaaway ng isang wrestler na tumatayong coach din niya sa labanan. Siya ay sinakal ng assassin na ito hanggang masawi. Makalipas nito, itinanghal si Commodus bilang public enemy ng Rome kung saan walang sino man ang humabol sa kanyang mga assassin. Winasak din ng mga mamamayan ng Rome ang lahat ng kanyang estatwa bilang simbolo ng galit sa kanya ng mga Romano. Binalik din ang pangalan ng lahat ng mga tao at bagay sa kanilang orihinal na pangalan. Ang ikaapat sa ating listahan ay si Elagabalus. Si Elagabalus o kilala rin bilang Heliogabalus ay nanungkulan bilang emperador sa taong 218 hanggang 222 AD. Siya ay 14 na taong gulang lamang nang siya ay manungkulan. Hindi man gaanong karumal-dumal ang kanyang mga krimen na ginawa, ang kanyang asta at pag-uugali ay hindi nababagay bilang isang emperador, kaya naman napasama ang kanyang pangalan sa listahan ng mga notorious na emperador ng Roman Empire. Kagaya ng mga nauna sa kanya, ang kanyang pamumuno ay punong-puno ng iskandalo, kalabisan at mahalay na gawain. Dinala niya sa Rome ang pagsamba sa isang Diyos ng araw na si Elagabal mula sa Egypt. Siya ang nagsilbing mataas na pari nito at dineklara ang Diyos na ito bilang ang pangunahing Diyos ng mga Romano. Labag ito sa pananampalataya ng mga Romano na labis nilang ikinagalit. Namuhay ng marangya si Elagabalus kung saan ginastos niya ang pera ng imperyo sa kanyang kaliwat kanang mga party at inuman. Dala ng pusok ng kabataan at kapangyarihan na meron siya, si Elagabalus ay nakipagrelasyon, ikinasal at nakipagdiborsyo sa napakaraming mga babae at maging mga lalaki. Nakita rin ng mga witnesses na ibinebenta niya ang kanyang sarili sa kalye gaya ng isang prostitute at pinipilit ang mga kalalakihan na makipagtalik sa kanya sa publiko. Nagtayo din siya ng isang malaking bahay aliwan sa loob mismo ng palasyo ng Rome na labis na ikinagalit ng mga taong bayan. Naghalal din siya ng mga lalaking public official kung saan ang naging basihan lamang ay ang laki ng kanilang mga ari.
Para remedyohan ang lumalalang pagtingin sa kanya ng mga tao, pumayag siyang magkaroon ng kahati sa kapangyarihan. Ito ang kanyang batang pamangkin na si Alexander. Sa kanilang magkasamang pagbisita sa kampo militar, ang mga sundalo ay nagbunyi at pinapurian si Alexander kaysa si elagabalus. Sa tindi ng kanyang pagkapahiya at galit, ipinag-utos ng baliw na emperador ang pagbitay sa lahat ng mga taong sumusuporta sa kanyang pamangkin. Imbis na sumunod, si elagabalus ay inatake ng kanyang mga sundalo. Si elagabalus ay tinadtad at pinira-piraso ng mga sundalo niya at ang kanyang mga labi ay itinapon sa ilog. Ang kanyang kamatayan ay isa sa pinakakahiyahiya at hindi kanais-nais na kamatayan para sa isang Roman Emperor. Ang panghuli sa ating listahan ng mga masasamang emperador ng Rome ay si Caracalla. Si Caracalla ay nagsilbing emperador mula 198 hanggang 217 AD. Siya ay anak ng mahusay na emperador na si Septimius Severus na tumalo naman sa mortal na kaaway ng Roman Empire. Ito ang Parthian Empire sa silangan. Ang negatibong reputasyon ni Caracalla ay hindi dahil sa kanyang kalabisan at kahalayan, kundi dahil sa kanyang kapalpakan na nagresulta sa lubos na paghina ng Roman Empire. Si Caracalla ay nagsilbing leader ng Rome kasama ang kanyang kapatid na si Geta. Gayunpaman, dahil sa kasakiman sa kapangyarihan, kanyang pinapatay ang kanyang sariling kapatid. Para masiguro ang suporta ng hukbong sandatahan, labis niyang tinaasan ang sahod ng mga sundalo at officer ng Roman Army. Mula sa taunang sahod na 2,000 sesterces, lumobo ang sahod ng isang ordinaryong sundalo sa 3,000 sesterces. Samantala, di hamak na mas lumaki ang sahod ng mga Roman officer sa pag-asang mabibili niya ang katapatan ng mga ito. Dahil sa walang pakundangang paggastos ng pera ng bayan, ang dating sobra-sobrang yaman na iniwan ng kanyang ama ay naglaho at ang imperyo ay nabaon sa utang at unti-unting nabankrupt. Bukod sa hindi mabuting paghawak ng pera ng bayan, nakilala din si Caracalla sa kanyang malawakang pagpatay ng mga sibilyan sa syudad ng Alexandria. Noong 215 AD, nagtungo si Caracalla at ang kanyang hukbo sa Alexandria. Habang narito siya, gumawa ng comedy show ang mga Alexandrian na bumabatikos sa pagpatay ni Caracalla sa kanyang kapatid. Nainsulto si Caracalla sa palabas na ito at kanyang ipinag-utos sa mga sundalo na paslangin ang lahat ng local leaders ng Alexandria. Makalipas ng pagpatay sa mga local leaders, ipinag-utos niya sa kanyang mga sundalo na dambungin ang lungsod at patayin ang mga naninirahan dito. Naging malaking trahedya ang massacre na ito dahil ang syudad ng Alexandria ay isa sa pinakamaunlad na lungsod ng Roman Empire ng panahong ito.
Sa kabila nito, matagumpay si Caracalla sa kanyang mga military campaign sa Asia at Germania, kung saan kanyang dinurog ang marami sa mga kalaban ng Rome. Gayunpaman, ang kanyang mga tagumpay ay hindi sapat para mailigtas ang kanyang sarili sa galit ng mga tao. Dahil noong April 217 AD, habang umiihi, siya ay pinagsasaksak ng kanyang sariling sundalo. Ang motibo ng killer, ang pagtanggi ni Caracalla na bigyan ito ng promotion. Siya ay nilapitan ng kanyang bodyguard ngunit imbis na tulungan, pinagsasaksak din siya ng mga ito hanggang siya ay masawi. Nagkatotoo nga ang kanyang kinatatakutan. Siya ay masasawi dahil sa katraydoran ng kanyang mga sundalo. Tunay nga na hindi sapat ang malaking pasahod para mabili ang tunay na katapatan ng mga sundalo. Dito nagtatapos ang ating listahan ng limang pinakamasasamang emperador ng Roman Empire. Dahil sa kanilang mga desisyon at pag-uugali, humina ang imperyo na nagresulta sa pagbagsak nito kinalaunan. Sa tingin nyo, sino sa limang emperador ang pinakamasama at bakit? Ilagay ang inyong sagot sa ating comment section. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang historical video na panonoorin, nais kong irekomenda sa inyo ang ating video ng limang pinakamauhusay na emperador ng Roman Empire. Maraming salamat mga comrades sa panonood sa ating video. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating pag-aralan ang kasaysayan.